Hello, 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 hello. Ayan, good morning! Ayan, so okay lang po ba? Million-million palakpak naman kay Sir Perry. Okay? And of course, uh, nag-share na si uh, Coach ano, A K, palakpakan niyo naman siya. Ayan. And syempre kay Coach Crazy, sobrang crazy talaga siya. <laughs> Palakpakan ng bongga-bongga, di ba? So ayan, so ano pa ba? Hindi na ako mag-share kasi wala na tayong oras. <laughs> Okay, pero sabi mag-share pa rin tayo. Pero okay lang po ba malaman sino dito yung mga first timer? Yung ngayon lang nakakita ng artista. Ay, joke lang, joke lang. Hindi, sige po, taas ang kamay. Para alam namin yung papakainin namin. Taas kamay. Ah, dumadami, pakibaba na. Pero okay lang po ba? Palakpakan naman natin yung mga first time. Ayan. So, syempre, shout out tayo dahil live tayo ngayon sa Facebook. And ang daming nanonood. So, palakpakan nyo naman din yung mga sarili nyo na nandito. Bakit? Kasi nandito pa kayo, natagalan nyo, anong oras na, tama ba? So ngayon, syempre, shout out ko din yung nag-join sa akin kanina lang. So, shout out naman at palakpakan naman natin si Ma'am, ano, Ma'am Rox. So, palakpakan naman natin. Okay, so tatawag lang ako. First time ka, bro? Ay, hindi. Ah, halika dito, lapit ka dito. So, saglit lang to, no? So, okay lang ba para makita nila lahat? Ayan, o, palakpakan naman natin yan. Ayan. So, anong oras natin siya kinausap? Ayan, so anong oras?
four twenty-two P M.
four twenty-two P M Anong oras siya nagpadala? Ayan yung oras, ayan.
four twenty-nine.
So, pagkausap ko on the spot pay niyo, palakpakan naman natin. Thank you, bro. So, ibig sabihin po, uh, taga Dubai yan. So, shout out natin si Rox. Kasi kausap ko kanina, bago ako pumunta dito, nag-on the spot pay, no? Palakpakan niyo naman yan. Okay, so asan yung clicker natin? Siguro, bilisan na lang natin. Sa mga hindi po nakakakilala, I'm Danley Santos po. Ang province ko po, Nueva Ecija. Meron ba dito taga-Norte? Ayun, palakpakan niyo naman yung mga taga-Norte. Ayan, so dati ako, ang maganda po niyan, yung nag-share kanina, former, ano, former service crew. Ako po service crew din. At isang teacher yung nag-share na pangalawa, ako din teacher din. So ang ganda ng combination namin. No? Former O F W sa Dubai, service crew, teacher by profession. At dahil po dito, naging Millionaire Circle, Global Ambassador Prime, Car Achiever, and House and Lot Achiever. Sino gusto dito maging, gusto magkaroon ng sasakyan? Taas ang kamay! Ayan. So thank you sa energy nyo guys. No? So ayan, before po, sino po ako? Ayan po ako dati. Ayan. So dati po ako service crew sa Jollibee.
Both of my parents po, walang work. Nanay ko, housewife. Kikita lang siya pag may tanggap na labada. Tatay ko naman, Kristo. Alam niyo Kristo? Hindi yun Diyos. Yung po ay sa sabungan. Yung tagatawag ng meron, meron, wala, wala. Okay? So sad to say, my father po, first atake, hindi na po siya umabot ng hospital, sa morgue kagad. So ibig sabihin, bata pa lang po kami, sanay na po kami sa hirap. Okay? So hindi po kami kakain and we experience na ten years wala po kami kuryente. Hindi namin kayang bumili isang kilong bigas, one fourth lang. Lulugawin na nanay ko yon para magkasya sa amin tatlong magkakapatid. So ibig sabihin, laki ko sa hirap, kaya wala akong choice. Sabi ng nanay ko, kailangan kong graduate para kahit papano hindi ako makatulad sa kanila. Kaya kahit anong hirap, uh, nag-apply ako sa Jollibee bilang isang service crew. Nakitaan nila ako na sipag. Masipag po kasi ako. So kahit di ko trabaho, tinatrabaho ko. So nakitaan nila ako, kinuha nila akong scholar. So habang nag-aaral, nagtatrabaho, madali mahirap, pero kailangan. Tama? Kaya sino dito yung mga tao na laki sa hirap, taas ang kamay? Lahat tayo. Tama? So ibig sabihin, dumating sa time na ayokong magkapamilya na naranasan kong hirap, maranasan nila. Tama? Kaya sabi ng magulang ko, mag-aral ka para kahit papano umasenso yung buhay mo. So ano ginawa ko po? Nag-aral po ako. So wala kaming pang-aral, kaya yung nakuha ko sa Jollibee, sinipagan ko, ginawa po akong scholar. So, and maganda po niya, nakagraduate po ako bilang isang teacher. Yun nga lang, huwag niyo munang palakpakan. Bakit? Pagka-graduate ko, akala ko madali ang buhay. Wala din po nangyari. So, ibig sabihin, bata pa lang ako, gusto ko na magnegosyo. Kasi ang mindset ko, ang umaasenso, yung nagbi-business. Tama, mali? Kaya naisipan kong mag-abroad kasi kadalasan daw nag nag-a-abroad, gumaganda yung buhay. So, nag-Dubai ako, and meron akong naging ipon, pero puro resibo. Alam niyo yun, puro sama ng loob. So, ibig sabihin, wala din. So, ibig sabihin, yung na-invite ako dito, hindi ko siya hinanap. Okay? Siya po ay pinag-pray ko. Nasabi ko, one day, Lord, bigyan mo ako isang opportunity na pwedeng mababago ang buhay ko. The problem, yung na-invite ako dito, may puhunan. Tama, mali? Kaya sa mga first time dito, ito po yung negosyo, may puhunan po ito. Pero the problem, wala akong pera, wala akong savings, wala akong puhunan. Pero may paraan ako. Nakita ko yung motor ko, ano ginawa ko? Sinangla ko yung O R C R ko para gawing collateral, para makapag-join dito. Tama?
Ayan, kulang pa, nangutang po ako. Alam niyo po ba yung Sangla A T M? Dumaan po ako dyan. Kasi ang pananaw ko sa buhay, okay lang sumubok na magkamali kaysa hindi mo subukan na pwede mo pagsisihan habang buhay. Tama? Hindi importante na magkamali, hindi importante na ma-reject, hindi importante na mag-failure ka. Ang importante, sumusubok ka. Kahit hindi para sa'yo, at least sinusubukan mo. Tama ba? Ang nangyari sa akin, sinubukan ko siya, pero hindi ganun kadali. Akala mo pag nag-join ka, excited ka, sasali yung mga taong uh, unang-una yung pamilya mo, magre-reject sa'yo. Totoo po yun. Nangyari po sa akin yun. Yung mismong girlfriend ko, hindi po naniwala sa akin. So, ibig sabihin po, uh, siya yung una nag-reject. Ganon din po kayo. Unang-una yung family nyo, nanay nyo, magulang nyo, yan ang unang magre-reject sa inyo. Bakit? Kasi hindi nila nakita yung nakita mo. Tama? Meron kang nakikita na one day, pwede ka maging successful dito, pero sila hindi nila yung nakikita. Tama? Pero okay lang yun. Concern sila sa inyo na baka mamaya ma-fail kayo, baka mamaya ma-scam kayo. Tama ba? So anong gawin mo? Ipagpatuloy mo. Bakit? Ikaw yung nakakita. Hindi naman sila. Ikaw yung naka-attend. Hindi naman sila. Tama ba? Ipaglaban mo yan. Tama? So anong ginawa ko? Kailangan mo umattend ng maraming training. Paulit-ulit. Huwag kang magsasawa sa training. Bakit? Yan ang magpapatibay sa iyo yung training. Nung ako'y natanggap sa Jollibee, alam niyo po ba bago ka mapasok sa Jollibee, meron ba dito na na-experience na magtrabaho sa service crew, ganun fast food? Bago, ayan, thank you po. So, ibig sabihin, bago ka mapasok bilang isang service crew, kailangan mo munang pumasok ng three days walang sahod. Ang tawag doon, P H A. Tama? Pre-hire assessment. Ano gagawin mo doon? Mag-o-observe ka at titignan mo kung kaya mo yung ginagawa nila kasi sobrang hirap. Pumasok, walang sahod, naka-white. Pag nakakita kayo ng white na uniform doon sa Jollibee, yan po ay mga bago, wala pang uniform. Tama ba? So after nun, sabi ko, syempre, sanay ako sa hirap. Sabi ko, deal, papasok po ako, kaya ko po yung trabaho. After nun, one month training. Tama ba, bro? Mahirap, madali. Sobrang hirap. Magkano sweldo? Inabutan ko thirty-two per hour. In four hours, pwede lang ako kumita ng nasa one hundred mahigit. So, ibig sabihin, tsinaga ko po yan. Okay? Ang point dito, hindi yung sahod. Ang point dito, kung sasahod ka ng three thousand per month, kailangan mo atinan ng training. How much more ito na pwede ka kumita ng milyon? Tama ba? Ba't mo tatamarin? Tama? So, anong point natin? Kung yung training, pinagtsatsagaan mo na hindi naman mababago yung buhay mo, tama? Ang mababago lang yung buhay, yung may-ari, employer mo, dito mas lalo mong sipagan dahil hindi to negosyo ng upline mo, hindi to negosyo ng boss mo, negosyo mo to. Kailangan be accountable. Tama ba?
So ano nangyari sa akin? It's just a matter of few year, nakabili ko ng brand new car. Yung dating nakamotor, napalitan ng hindi isang car but dalawang cars. Parehong brand new. Pwede, pwede, pwede. Experience natin nakakuha ng bahay sa Camella. Naging millionaire circle po ako. Ayan, at naging global ambassador. Yung dating negative na asawa ko, positive na siya ngayon kasi milyonaryo na din at global ambassador na din. Kaya shout out yan, nanonood yan. Shout out sa iyo, asawa ko, baka magalit. At saka sa aking anak, no? So ayan, sabi nga ni Bill Gates, if your business is not on the internet, your business will be out of business. Kung magninegosyo ka, piliin mo yung nasa online. Bakit? Ang market unlimited. Naranasan ko pong magnegosyo ng tapsilog, ng uh, bigasan, ng sari-sari store, so ng live tilapia, kahit ano pinapasok ko, pero walang nangyari. Dito ko lang napatunayan na ang negosyo, kung gusto mong umasenso, piliin mo yung online. Dahil one hundred percent yung market mo unlimited. Tama? At yung ginawa natin siya sa online, mas pumutok yung check-in natin. Nagsi six digit po tayo. Na-experience ko po dito kumita ng seventeen thousand in five minutes. I will show this, it's not to brag, hindi para ipagyabang sa inyo, pero sino ba ako dati? Yung three thousand a month, pinaghihirapan, masaya na ako, nakakain na kami. Pero yung ma-experience mo, yung seventeen thousand in five minutes, malaki. So, ibig sabihin, experience natin kumita ng twenty-five thousand. Ang pinakamalaki ko dito, nasa sixty thousand isang araw. Okay? Ang masaya dito, hindi yung kumita ka. Ang pinakamasarap dito, kaya ka kumikita kasi ang dami mo natutulungan. Ayan, kumikita sila ng ganyan. So, isi- isipin mo, hindi lang ako kumikita ng isang araw. Na-imagine nyo ba yung isang tao na tricycle driver, kumita ng fifty thousand isang araw? Okay lang ba, Jumar, tumayo ka? Lapit ka. Halika dito sa stage. Ito po ay isa sa anak ng O F W, O F W na isang tricycle driver. Tambay lagi ngayon. Pero dahil dito nabago yung buhay, okay lang ba palakpakan niyo naman si Jumar? Alam mo, yung opportunity na to, para kang angel. Ikaw yung magiging angel sa mga tao na bibigyan mo ng liwanag para makita yung opportunity. Hindi to recruit, recruit. Hindi. Ito yung reason para magpabago ka ng buhay, kaya be proud na dahil nandito ka ngayon. Tama ba? Be proud.
So yan, yung mga hubbers ko ngayon. Tapos andito din si Coach ano, Noe. Palakpakan naman natin si Coach. Coach Noe, tayo ka naman. Siya po ay isang O F W. Ngayon nag-for good at na-experience kumita na seventy-one thousand in one day. So anong point natin? Hindi ka dito yayaman o hindi ka dito kikita hanggat wala kang taong pinapayaman. Hanggat wala kang taong tinutulungan. So ang point dito, hindi ikaw. Umpisa, syempre, gusto mong kumita, pero darating ang time, mahanap mo yung purpose mo sa buhay. Na dito pala, hindi siya recruit-recruit. Ang importante pala dito, kapag yung tao na kukuhanin mo, hindi para kumita ka, kung hindi para tulungan siya. Kasi pag yun ang mindset mo, pag hindi sumali, hindi masakit eh. Bakit? Ang goal mo lang tulungan siya. Tama? Kung ayaw niya, it's okay, next. Ang importante, ang mindset mo, kaya mo siya kinukuha kasi gusto mong mabago yung buhay niya. Tama? And latest result natin, syempre, nitong taon lang po ay last year, November, naging Global Ambassador Prime ako. And this is my third car. Okay, ang pinakamasarap dito, yung hindi mo makuha yung car mo lang. Ang pinakamasarap dito, yung tao, masaya sa resulta mo. Bakit? Kasi proud sila sa resulta mo. Bakit? Kasi nakita nila yung pinagdaanan mong hirap. Tama? Ang masaya sa lahat, darating ang time, yung papalakpak na malakas siya maglalabas ng car niya. Tama? Ikaw yung susunod. Bakit? Simple lang. Andito ka, tulad mo ako. Ganyan din. Uma-attend, umuupo. Tama ba? Nakikinig. Ang lagi ko lang iniisip, one day, ako yung susunod dyan. One day, ako yung magsasalita dyan. One day, ako mag-i-inspire ng maraming tao. Tama? Marami sa inyo, hubber, ako hubber din. Marami sakripisyo, iniwan yung pamilya, iniwan yung anak, iniwan yung nanay, iniwan yung pag-aaral, iniwan yung trabaho. Tama? Ang dami mo sinakripisyo. Kaya wag na wag kang papayag na uuwi na wala kang resulta. Wag. At ang maganda niyan, nakabili uli ako ng lot and tatayuan ko po ng dream house. Okay? Ang pinakamasarap dyan, hindi naman yung kumita tayo eh. Ang pinakamasarap dyan, nakapagbigay ka ng give back sa parents mo. Tama? Tandaan niyo po, gagawin natin to hindi para yumaman tayo. Gagawin natin to para sa mahal natin sa buhay. Na hanggat andyan pa yung magulang mo, andyan pa yung parents mo, masarap magsabi ng I love you kung may cash. Tama? Yung mga ngiti na yan, hindi mo kayang bayaran ng pera yan. Pero bago lumabas yung mga ngiti na yan, kailangan ng pera. Tama? Aanin mo yung flower.
Kung wala na yung magulang mo. Aanin mo, mayaman ka, reregaluhan mo ng gintong kabaong yung nanay mo, di niya yung ma-appreciate. Anong point natin? Bilisan mo. Oo, bata ka pa. Bata pa tayo, bata pa kayo. Pero ang tanong yung magulang nyo, bata pa ba? Gawin nyo to dahil gusto nyo na yung umasenso hanggat buhay pa yung magulang nyo. Bumawi kayo, bakit? Yung kalahati ng hukay niyan, yung paa niya nasa hukay niya. Pinanganak ka, pinaggatas ka, binuhay ka. Ngayon, kailan ka babawi? Tama? So, ipa-experience mo sa kanila yung magandang buhay. Bakit? Dahil hindi habang buhay nandyan sila. At nag-iisa lang ang magulang. Huwag kang papayag na bago ka umasenso, wala na sila. Sipagan mo ngayon. Tama? Ayan, ang maganda dyan, nakapag-resign ako, may meron pa akong contract sa ibang, sa ibang bansa, pero nag-resign na ako at nag-decide na mag-for good. Ayan, ang pinakamasarap, hindi naman yung ano eh, yung mamangha, hindi. Ang pinakamasarap, yung makasama mo yung family mo. Ang pinakamasarap, kapag graduation ng anak mo, andyan ka. Lalo sa mga O F W. Huwag kang papayag na yung buhay mo, yung oras mo, ubusin mo sa ibang bansa. Dapat ubusin mo sa pamilya mo. Tama? Kapag ginawa mo to, it's not about money. It's all about time freedom na magagawa mo yung gusto mo, hindi mo hinahabol yung pera. Bakit? Kasi magagawa mo yung gusto mo kasi may financial freedom ka at may time freedom ka. Yun ang importante. And lagi mo tatandaan, kanino ka ba bumabangon? What is your biggest reason? Minsan sa inyo kaya madaling bumibigay, alam niyo kung bakit? Simple lang. Kasi ginagawa mo para sa sarili mo, madali yung bumigay. Dapat hanapin mo yung pinaka-deepest reason mo na kahit sinong tao magre-reject, magda-down sa'yo, hindi mo papansinin. Bakit? May malalim kang reason. This is my ate. Okay? Yan yung panganay ko, ito yung bunso ko. Kaya kahit na may nagre-reject sa akin, lagi ko silang tinitignan. Bakit? Kasi iniisip ko yung future nila, hindi para sa akin. Kaya kahit napapagod, napupuyat, nare-reject, pinagtatawanan, it's okay. Bakit? Tandaan mo to. Kapag naniwala ka sa tao na nag-reject sa'yo, hindi sila bibili ng bigas para sa pamilya mo. Hindi sila bibili ng bahay, sasakyan mo. Kung hindi ikaw, bakit mo sila papakinggan? Huwag mong pakinggan yung mga tao nagda-down sa inyo dahil pag may problema ka, hindi naman nila iniisip yung problema mo. So anong point natin? Pakinggan mo yung sarili mo. Pakinggan mo kung ano yung nasa puso mo. Huwag na huwag kang magpapadala sa mga tao na magda-down sa inyo dahil naniniwala kami na kayang-kaya nyo itong lahat. Tama? Kayang-kaya nyo lahat.
It's not about the material things, bahay, sasakyan, hindi yan eh. Kasi nawawala yan. Ang pinakamalaking nabago sa akin dito is all about my personality. Sino ako dati? Manginginom, tambay, walang direction ng buhay. Pero dahil dito, nakita ko yung purpose ko sa buhay. Hindi natin pinag-uusapan yung pera, nawawala yan guys. Ang importante dito, bago ka kumita, maging tamang tao ka muna para dumating yung tamang resulta mo. Yun ang importante dito. Okay? So, ayan. So, lahat tayo nagpre-pray, naniniwala ako, tulad ko, tulad nyo, hindi ko to hinanap. Pinagdasal ko to kay God. Pinagdasal ko. At hindi ko hindi ko iiwanan yung opportunity na to kasi dito na bagay buhay namin. The distance between dreams and reality is called action. Oo, na-inspire ka ngayon. Paglabas mo dyan, inspire na inspire ka. Pero the question, kailan ka a-action? Useless yung narinig mo kung hindi ka a-action. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang hindi binibigay ni God kung anong pray mo. Binibigay ni God what you deserve. Kung ano yung nakikita niya, kung ano yung sipag mo, ano yung sakripisyo mo, yun yung binabayaran. Tama? Yun ang binabayaran. Sabi nga, kung gusto mo ng pagbabago sa buhay, sumubok ka ng bago para sa future at para sa future ng pamilya mo. Piliin mo yung opportunity na pwede ka umasenso sa buhay. Lagi nyo tatandaan to. Lahat tayo, lahat kayo, deserve nyong yumaman. Deserve nyong mabago ang buhay nyo. Pero ipakita mo sa itaas na deserve ka talaga sa magandang buhay. Tama? Yan ang piliin mo. Okay? So yan, syempre, bago tayo matapos, I'm done. Sobrang grateful tayo and thankful tayo sa A G G or AIM Global Group of Companies. Palakpakan naman natin. And kay Doc Ed, alam niyo po yung umattend ako kay Doc Ed, kung marami kayong problema, mas maraming challenge ang Doc Ed natin. Kung alam mo lang, marami yan. Pero pinipili pa rin niya na nandito sa company natin para sa atin lahat. Kaya palakpakan natin si Doc Ed. And syempre, si Doc Connie, and sa, sa Vice President natin, Sir Arnel. Syempre, Sir Jurgen, and Sir, uh, ayan, si Elvis Presley <laughs> natin, di ba? Okay, o, palakpakan naman natin ang ating mga Vice President, di ba? Oh, Sir June, yan. And of course, our ang mentor ko, di ba, si Mentor Ryan at si Mentor Mark Go and Mentor John D. San Juan. And also, wala po akong direct upline. Okay, kung may direct upline ka, swerte ka. After ko mag-join dito, wala pang one, uh, one month, iniwan na po ako. So, anong choice ko? Hindi naman niya to pangarap. Pangarap ko to. Hindi ako mag-quit dahil umalis siya.
Tandaan mo to, hanggat may tao at andyan pa yung sponsor mo, napakaswerte mo. Napakaswerte mo. Bakit? Ako, iniwan ako. Pero hindi ako huminto, kaya umalis siya kasi alam ko, kaya ko na. Na. Ayan, and thank you po. And syempre, sa bumubuo ng group namin na High Society, thank you so much. Palakpakan naman natin, really. And my team na B R R, shout out po sa lahat. And ito po, iwanan ko po, this is my last slide. Trust in God and trust in yourself. Ito lang po yung pinanghahawakan ko sa buhay. Lagi niyo tatandaan, kapag dumating yung time na marami nagda-down sa inyo, pray ka lang. Maniwala ka kung sino yung creator mo. Bakit? Parang ibon. Nakakita na ba kayo ng ibon na lumilipad biglang nalaglag dahil sa gutom? Wala. Namatay dahil sa gutom? Wala. Ibig sabihin pala, si God, bago ginawa yung ibon, meron ng mga pagkain. Ang gagawin na lang ng ibon, hahanapin na lang niya. Ganun ka din. Kaya ka dinala dito ni God, may mga magpapayaman na sa'yo. Hahanapin mo na lang. Basta magtiwala ka lang sa Creator mo at magtiwala ka sa sarili mo. Dahil lahat ng bagay na imposible, magiging posible sa inyo lahat. Thank you so much! And to God be the glory!